No uh -huh. Sa troopers i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin dapat po ipakita niyo ang obverse at reverse ng inyong mga pareha susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides bawat ang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilet ninyo ito sa ipopost ninyong feature upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR034290 Mga troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa nagdagang kalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!